Usap-usapan ngayon sa social media ang relasyon ni Rufa Mae Quinto sa kanyang asawa na si Trevor Magallanes. Matatandaan kamakailan ay lumabas sa mga isyong may marital problem ang dalawa at ang iba naman ay nagsasabing hiwalay na ang mga ito. Nagdagdag pa ang ilang mga screenshots na lumabas ngayon na ayon sa mga fans ay ibinahagi ni Trevor sa kanyang Instagram stories. Pero marami ang nagsasabi na baka hindi ito totoo at humihingi nga sila ng pruweba kung si Trevor nga mismo ang nagpost ng nasabing screenshots. Sa nasabing screenshot ay tila nag-uusap ang dalawa tungkol nga sa kanilang anak, suporta at tila galit na galit nga ang nasabing lalaki. Maraming mga netizen naman ang naawa kay Rufa Mae kung totoo man ang nasabing usapan. Matatandang ikinasal si Rufa Mae at Trevor sa isang civil at Christian wedding sa Blue Leaf Cosmopolitan sa Libis, Quezon City bandang alas tres ng hapon noong November twenty-five, two thousand sixteen at ngayon nga ay eight years na silang kasal. Meron na rin silang anak at ito nga ay si Athena. Matapos nga ang kanilang wedding ay nagstay din ng Amerika si Rufa Mae, pero marami ang nakapansin na mas nagiging madalas ngayon si Rufa Mae sa Pilipinas at dito rin nag-aaral ang kanyang anak na si Athena. February eighteen, twenty seventeen nang ipanganak nga ni Rufa Mae ang kanilang anak na si Athena at September twenty twenty naman nang nag-apply sila ng green card sa Amerika. Marami rin ang nalungkot dahil hindi lang ang kanilang marriage na on the rocks ang usapan sa social media, pati na rin ang pagkakasangkot ni Rufa Mae at magkaroon nga ng warrant of arrest dahil na rin sa issue ng Dermacare. Kaya naman noong December nine, twenty twenty-four, isa sa mga topic ng host ng Fast Talk na si Boy Abunda ang pinag-usapan ng pagkakasangkot ni Rufa Mae sa nasabing issue. Ayon kay Boy na dating manager ni Rufa Mae, we are also aware na may mga umiikot na screenshots ng conversation with Trevor, the husband of Rufa Mae Quinto, at saka ni Rufa Mae. Meron doon pag-uusap between the couple at meron din isang screenshot ng isang report galing sa pulisya sa Hawaii na may kinalaman naman kay Trevor. Now we have this and we are trying to validate this and we are in touch with the lawyer of Rufa Mae, Attorney Mary Louise Reyes, who has been very helpful to us. Kung ano ang development sa balitang ito ay babahagi ho namin sa inyong lahat. Matatandaang sa Amerika nagstay si Rufa Mae at Trevor bago pa man sila ikasal noong November twenty sixteen. Nakabase sa Amerika si Trevor at nagtatrabaho nga siya bilang isang police officer. Ang manganak si Rufa Mae sa kanilang anak na si Athena noong February twenty seventeen, nagstay muna sa Amerika ang nasabing aktres at umuwi lang siya ng Pilipinas tuwing siya ay may gagawin na proyekto.
Kaya naman itong twenty twenty-four, napansin ng mga netizen na tila madalas ang pagstay ni Rufa Mae sa Pilipinas at dahil nga rin ito sa sunod-sunod na project na ginagawa niya, kabilang noon ang L O L, ang Last One Laughing Philippines, at naging hurado din siya or judge sa Kalokalike ng It's Showtime. Samantala, nagstay naman ngayon si Rufa Mae sa Amerika habang iniintay pa ang mga payo ng kanyang legal counsel tungkol sa kinakaharap na kaso na may kinalaman sa Dermacare. Samantala, sa isang social media site ay halo-halo naman ang naging pakiramdam ng mga netizen at narito ang kanilang naging comment. I feel bad for Rufa. She's just being kind and sincere. Kahit minumura siya ng asawa niya, she's still being kind. Wala naman siyang ginagawang masama. Tapos ganito yung asawa niya. Grabe yung pagiging mabuting tao ni Rufa Mae kahit ginaganyan na siya. My heart goes to Rufa Mae. Dami niyang pinagdadaanan now. I hope maging maayos na kasi she deserves to be happy. Di ko gets kung bakit kailangan niya i-post ito. He's the one being such an a-hole based on this convos. Anong pinapatunayan niya? Matatandang ilang mga netizen na nagtatanong na mismo si Trevor di umano ang nagpost ng nasabing screenshot sa social media at ano daw kaya ang gusto nitong mangyari. Sabi pa ng isa, minsan unfair talaga ang buhay. Kala ko happy forever na si Rufa at nakabawi na siya nung nakapag-asawa siya sa U S ng Papa Ball. Bata at mukha namang financially stable kasi pulis yung guy doon, di lang siya gagawing sugar mommy. Kasi nung sila ni Dingdong Avanzado for three years, bigla na siyang iniwan for a younger singer, Jessa Zaragoza, tapos pinakasalan agad. Late na din siya nakapag-asawa kasi breadwinner siya sa todo kayod talaga siya for her family noon. Go go Rufa, malalagpasan mo din ito. Sa puntong ito ay bumuhos ang suporta kay Rufa Mae ng napakaraming mga fans at excited nga sila sa mga gagawin pa nito sa showbiz industry. Kinakaharap man ni Rufa Mae ang napakaraming issue sa kanyang buhay pero nagpapasalamat naman ng mga fans na may mga katulad ni Boy Abunda na tumutulong dito at ang legal counsel ng aktres. Matatandaang nang madawit ang pangalan ni Rufa Mae Quinto sa Dermacare ay sinabi niyang wala siyang kinalaman at biktima lamang din siya sa nasabing mga issue. Endorser lamang siya ng nasabing brand at hindi nga siya nanghikayat ng mga tao para mag-invest. Pero ilan naman na nagsasabing lalabas din ang katotohanan dahil sa kabutihan ni Rufa Mae, marami ang nagpipray na maging maayos ang kanyang issue. Ngayon ay tila mas kailangan ni Rufa Mae ang suporta para sa kanyang anak kung totoo man ang nasabing convo na sana ay maging maayos at magkaroon ng amicable settlement sa pagitan niya at ng kanyang asawa kung ang sinasabing ang pag-uusap ay lehitimo. Pwede naman ang mga fans ni Rufa Mae sa mga proyektong gagawin nito at excited sila na makita ang magiging contribution pa ni Rufa Mae sa showbiz industry na minsan ay iniwan niya para na rin sa kanyang family. Matatanda ang kamakailan ay tila lumabas din ang pangalan ng isang Trevor Magallanes na kung saan ay naaresto sa Hawaii. Kumalat din ang kopya ng nasabing police report na nagpapakita ng pag-aresto sa isang nagngangalang Trevor sa Honolulu, Hawaii noong December six, twenty twenty-four.
Pero sa salaysay, isang adult arrest log ng Honolulu Police Department ang makikitang Japanese national di umano ang nangangalang Trevor Magallanes at inaresto nga dahil sa criminal trespass to offense. Kaya naman dahil dito, hindi pa rin mabigyan at matuldukan ang nasabing balita kung ang tinutukoy na Trevor Magallanes nga ay ang asawa ni Rufa Mae. Ilan din kasi ang nagsasabi kung Japanese national daw ba si Trevor na kung saan nga ay nakalagay sa nasabing police report. Kung totoo ang mga nasabing balita na kinasasangkutan ngayon ni Rufa Mae Quinto, ay prayers at support lamang ay ipapakita ng kanyang mga supporters at followers na malampasan nga ng nasabing aktres ang mga pagsubok na ito. Umaasa na din sila na magiging maayos si Rufa Mae, lalo na ang kalagayan ng kanyang anak na si Athena na kasama niya ngayon sa Pilipinas. At umaasa din ang mga netizen na mas maraming proyektong gagawin si Rufa Mae upang mas ma-focus niya ngayon ang kanyang buhay artista at kahit papaano makalimot nga kung totoo sa mga isyong nasasangkot ang nasabing aktres.